Kung hanap mo ay isang tahimik na tambayan sa gitna ng kalikasan, maaaring Casa Batik ang kasagutan. Matatagpuan sa Gapan-Cabiao Bypass Road sa Gapan City, Nueva Ecija, ang isang hardin, nursery at cafe na kilala sa mahigit 300 klase ng bihirang bougainvillea, mula sa pangkaraniwang kulay na puti at lila hanggang sa dilaw, peach, orange at mga may batik o malagintong dahon gaya ng Variegated Briza Red. Ang tinaguriang House of Rare Bougainvillea ay mas lalong namumukod tangi ngayong Flores de Mayo, isang buwang hitik sa makukulay na bulaklak at pananampalataya. Sa Casa Batik, bawat hakbang ay tila pagdiriwang ng ganda at debosyon ngayong buwan ng Mayo. Bukas ang Casa Batik araw-araw mula 8 AM hanggang 7 PM para sa mga gusto magpahinga, mamasyal, magpiknik o magpicture taking kasama ang pamilya at fur babies. Abot kaya ang entrance fee, 100 pesos para sa adults, 80 pesos sa senior citizens at PWDs, 50 pesos sa estudyante, at libre para sa mga batang mas mababa ang tangkad sa 3.5 feet. May photoshoot packages din. Ang simpleng shoot ay may shoot fee na 500 pesos bukod sa entrance fee ng bawat miyembro. Habang ang villa rental na may aircon at preparation area ay 3,500 pesos sa half day at 6,000 pesos sa buong araw, good for 4 packs. Sa mga nais mag-staycation, available sa Airbnb ang kanilang Villa A para sa 4 na katao at Villa B para sa 10 katao. Walang corkage fee sa pagkain at inumin, basta't huwag magdala ng portable na lutuan at alak. Bukas ang cafe mula 12 PM hanggang 7 PM sa weekdays at 9 AM hanggang 7 PM tuwing weekends. Para sa isang makulay at preskong bakasyon na puno ng bulaklak, aliwalas, ganda at ginhawa, Casa Batik ang bagong tambayan na dapat mong puntahan sa Gapan. Ako si Faith Paul John Pataksil para sa Balitang Unang Sigaw.